Cottage by the ilog. Astig. Wow! Napakalinaw ng tubig! Tara tara! Picture tayo dun sa may stone formation sa gitna. Napakalupit ng lugar na to. Huhu! Sarap magbabad dyan mamaya. What is up, Yutong? It's your boy, Yek Yek, at napakaganda ng ating paligid ngayon. Tayo ay pupunta na naman muli sa summer capital of Tarlac City, which is ang bayan ng Mayantoc. Specifically guys, pupunta tayo sa barangay Nambalan at tayo ay maliligo sa Nambalan River. So dito sa vlog na to, sinimulan nga natin ang ating pagbiyahe mula sa Paniqui, Tarlac. Dahil nga sa sobrang init ng panahon ngayon and syempre long weekend dahil mahal na araw ng mga Catholics. So tinake na natin yung chance para tayo ay makapamasyal at ma-share sa inyo ng paulit-ulit itong summer capital of Tarlac at hindi nakakasawang paliguan na Nambalan River, no? So, eto na nga ang biyahe natin. Tayo ay nasa loob na ng Mayantoc, Tarlac. Maya-maya nga lang ay nadaanan na natin itong kapilya ng Iglesia ni Cristo, lokal ng Mayantoc. And syempre, hindi tayo didire-diretso doon sa town proper nila dahil nga sa one way or meron silang ginagawang I think bazaar dito sa side ng uh, papasok ng town proper nila. So ang dadaanan natin dito guys is itong kanto bago yung sign ng one way. So ayan, kung makikita nyo, nakalagay is one way. Ang gagawin lang natin is kakaliwa nga tayo dito guys, no? At syempre, para sa ating mga motorcycle rider at sa mga nakatrike or mga nakatricycle, meron ditong shortcut na medyo, medyo, na medyo steep lang yung daan guys, no? So paglabas natin dito sa pinasukan nating kanto, makikita nyo yung tree ng mangga na yan. Diyan yung shortcut para doon sa daanan papuntang Nambalan River. So sabi nga, sabi ko nga sa inyo, steep ang daan dito. So ang pwede lang ditong pumasok ay, ay mga tricycle at mga motorcycle katulad ng ating daladala.
Okay? So, konting left turn lang ang gagawin natin dito. And then, magra-right turn na tayo dyan sa may kanto na yan. Alright? So, I want you to welcome guys dito sa papasok papuntang Nambalan River. And kung makikita nyo, napakaganda ng view dito guys. Yung harapan natin is full of mountainous scenery. At syempre, unang-unang madadaanan natin dito ay ang iconic tulay na bakal papasok ng ah, Nambalan River or Nam, ah, Barangay Nambalan. Actually, sa ilalim ng tulay na yan guys is may ilog na. Malinaw na rin. Pwede na rin kayo maligo, pero iba pa rin talaga ang feels kapag tayo ay naandoon mismo sa Nambalan River, specifically sa nursery area nila na taniman ng mga batang puno. Approaching na tayo sa Barangay Cubcob, ang unang barangay na madadaanan natin magmula dun sa ating nilikuan. And ayan, medyo nagkakaipitan pa nga dito guys. Biyernes Santo na nung nagpunta kami dito. Okay. Along the way ng Barangay Cubcob, yang bandang kaliwa ko guys, yan ay retail store kung saan pwede kayong bumili na inyong mga snacks, liquor, yelo, kung sakaling kailangan nyo. Kasi dyan mura bago ka makarating sa Barangay Nambalan. Pagdating sa Barangay Nambalan guys, medyo mahal kasi ang mga tinda sa sari-sari store doon. Halos doble ang presyo comparing kung dadaan ka doon sa retail store na dinaanan natin. So dito, papunta na nga ito sa uh, kalsada papuntang Nambalan River or Barangay Nambalan. And ang marking na hahanapin nyo dito is yung Barangay Maps or Barangay Map, Barangay Maps. <laughs> Okay, makikita nyo rin dito guys yung ipunan ng mga graba at mga buhangin. I think galing yan sa quarry sa ilog, no? So yan, sa may bandang kaliwa ko, yan parang bundok na yan, mga graba yan, tapos mga buhangin. Hindi ko lang sure kung mga, may mga buhangin. Basta may graba dyan. Okay, then pagkalagpas nyo lang yan guys, makikita nyo na yung mapa or barangay map. At iyan na nga guys ang barangay map, no, sa may bandang kanan. Pagkalagpas nyo dyan, dyan na kayo liliko pakanan.
At dito na nga ay lumiko na tayo pakanan. Ang unang markings na madadaanan nyo is ang arko ng Barangay Taldiapan. And mag-ingat kayo sa pagdaan dito sa kalsada na to guys, kasi kung mapapansin nyo, medyo bako-bako ang daan, medyo may mga sira. Hanggang doon yan, hanggang sa makarating tayo doon sa tinatawag nilang nursery. So ang gagawin nyo lang dito is didiretsuhin nyo lang yung daan, hindi kayo liliko pa kaliwa or pakanan, basta dire-diretso lang yung daan na yan guys. At ilalabas kayo ng daan na yan doon mismo sa barangay hall ng Nambalan. At doon eh magbabayad na tayo ng ating twenty pesos na environmental fee. Nga pala guys, meron nga palang mga nag-o-offer ng cottages doon. And sa case namin, meron kaming daladalang tent. That's the reason why hindi kami kumuha ng cottage kasi medyo mahal ang cottage, especially kapag gantong mga araw na maraming tao. So, expected na natin na maraming tao doon kasi nga long weekend. Kaya minabuti na namin na magdala ng sarili naming tent nang makatipid-tipid tayo. So, ito yung literal na hashtag saan makakarating ang twenty pesos mo. <laughs> Ang kasunod na barangay na ating madadaanan ay ang Barangay Gusood. Okay, same goes like the other barangays. Mag-ingat pa rin kayo dito kasi nga, katulad ng sinabi ko, hindi gaanong kagandahan ang kalsada dito sa lugar na to. So again, dire-diretso lang yan kasi kapag diniretso nyo yan, siguradong dun lang kayo nito ilalabas sa barangay hall ng Nambalan. Another warning guys, maraming humps sa lugar na to, kaya baka magulat kayo kapag naka high speed kayo, bigla na lang lilipad ang inyong motor. Kaya kailangan pansin-pansinin din natin yung mga humps sa kalsada. At sa may bandang gitna ng Barangay Gusood, dito sa aking bandang kaliwa, meron dyang viewpoint para makita nyo yung ilog. Hindi ko alam kung para saan yan, pero dito ay kakanan na tayo and approaching na tayo doon sa tinatawag ko na wrong turn kalsada. Kasi medyo parang pang wrong turn yung itsura niya.
Pansinin nyo naman guys yung sinasabi ko sa inyo na wrong turn kalsada. Wrong turn kasi kamukha siya nung setup or pinagshootingan nung pelikulang Wrong Turn. Yung magubat na kapaligiran tapos walang kabahay-bahay. So dadaan kayo dyan siguro mga five minutes bago ulit kayo makakita ng mga kabahayan. So ayan ang wrong turn na kalsada dito. <laughs> Diba puro kahoy yung gilid. And then five to seven minutes mula dun sa wrong turn na kalsada is madadaanan nyo na ang arko ng Barangay Nambalan. And mula dun sa arko, mga three to five minutes is makakarating na kayo doon sa Barangay Hall ng Nambalan. At doon nga ay magbabayad tayo ng environmental fee na twenty pesos each person. Katulad nga ng ini-expect natin is napakaraming tao ngayon sa Barangay Nambalan dahil nga sa long weekend and summer, napakainit ng panahon. So yan, dami, di ba? <laughs> Pila-pila yung sasakyan. So tayo, dire-diretso lang tayo hanggang sa makarating na tayo sa Barangay Hall. So parang crossing yung area ng Barangay Hall. At yun na nga, ito yung sinasabi ko sa inyong parang crossing. Dito sa may bandang kanan ko, dyan yung Barangay Hall, and dyan tayo magbabayad ng environmental fee at tayo din ay magla-log in sa, kin- sa kanilang notebook para syempre aware sila kung ilan tayo napapasok ng Nambalan. Okay, so travel na ulit tayo guys. Puntahan na natin yung tinatawag na nursery. Didiretsuhin lang natin tong kalsada nito, and pagdating natin dun sa pinakadulo kung saan naandoon yung marker ng Nambalan, yung merong nakalagay na I love Nambalan, eh doon na tayo kakanan. So ayan na yung marking, yung merong heart na yan, ayan yung I love Nambalan. And yun na nga, kumanan na nga tayo at dedere-diretsuhin lang natin ito hanggang marating natin yung pinaka dulo. Tapos pagdating natin sa pinakadulo, doon naman ay kakanan ulit tayo. So itong left side ko guys, yan na ay ilog at may mga kubo na rin dyan. Pero sa lugar na to, mas maganda talaga kung doon kayo sa nursery magsiswimming or doon sa pinaka dulo. Okay.
Kapag narating nyo na ito, meron dyang dalawang daan. Ang gagawin nyo lang is kakanan kayo. And meron kayong madadaanan dyan na court na yung kalahati niya is kalsada or daanan ng mga sasakyan. Ito yung sinasabi ko sa inyong court. Yan. Okay. So, lalagpas kayo dyan hanggang sa marating nyo yung rough road. Dire-diretso lang hanggang doon sa rough road. At dito na nga nagtatapos yung semento at naandito na nga tayo sa sinasabi ko sa inyong rough road. At didire-diretsohin lang natin ito hanggang sa marating natin yung nursery. Hindi nga pala suggestible na pumunta kayo dito gamit ang tricycle kasi katulad nga ng sinabi ko, rough road to guys. So mas maganda kung ang dala-dala nyo is single na motor lang. Preferably enduro motors or mga four by four na sasakyan kasi meron din, meron din ditong uphill na rough road. Along the way guys, madadaanan nyo itong resort na to na nasa tabi lang siya ng kalsada pero hindi pa dyan yung ating destination. Kasi nga katulad ng sinabi ko, doon tayo pupunta sa pinakadulo, yung tinatawag na nursery. Okay? Doon kasi dati nanggagaling yung mga batang puno na itinatanim sa kagubatan ng Mayantoc, Tarlac. So ngayon, approaching na tayo doon sa, uh, maliit lang naman na uphill pero rough road. Dito normally nahihirapang umakyat yung mga tricycle. Kaya nga hindi ko siya maisasuggest kung pupunta kayo dito kasi medyo meron ding kahirapan yung daan. So pagkaakyat nyo dyan, uh, mga three to five minutes is na andun na kayo sa tinatawag na nursery. So yan, itong bandang kaliwa ko, ilog na yan. Hindi ko alam kung timing lang kasi noong nagpupunta naman kami dito wala namang parking fee. Ngayon naniningil na sila ng ten pesos na parking fee. So nagbayad kami ng parking fee and humanap na kami ng aming pagpaparkingan. So Yan, successful ang ating travel. Ngayon, enjoyin naman natin ang ganda ng ilog dito sa nursery area ng Barangay Nambalan. So, free flowing water to. And kahit ganun guys, napakalinaw ng ilog na ito. Ang gagawin namin is bababa kami dito at doon kami sa pinakadulo pwesto para kahit papano is solong-solo namin yung lugar. And kung meron mang tao, konti lang. Ayan. So dito kami unang tumambay sa isang kubo. Ayan. Itong kubo na to guys na tinatambayan namin is medyo pricey, uh, pricey siya. one thousand pesos daw ang babayaran namin kung gusto namin magstay dito sa kubo na to. Actually maganda siya. Para I think pwede dito tatlong pamilya. Ayan, so sobrang katabi lang siya ng ilog. And dun sa baba may lamesa. Tapos may mga upuan. Uh, pwede kayong mag-session dyan kung anong session gagawin nyo. And napakaganda talaga ng area na to. Yan nga pala, kasama nga pala namin ang uh, aking kaibigan na si Onad at saka si Monica. At syempre, ang kapatid ng aking girlfriend na si Don. So ito, papakita ko sa inyo yung linaw ng tubig. Kitang-kita yung bato sa ilalim, di ba? Ayan, ang itsura niya. Sana na-justify ng camera ko yung ganda ng lugar na to kasi wala pa tayong drone eh. Mahal-mahal kasi ng drone, pero ayan, di ba? Napakalupit ng area na to. And uh, hindi lang dyan yung pinuntahan namin. Hindi na ako nakapag-video dun sa may bandang dulo na tinambayan namin kasi nga medyo umaambon-ambon na eh nung naisipan namin na magpunta dun. So ayan, umakyat ulit tayo para ipakita sa inyo yung dami ng kubo dito. Ayan, yung mga yung free-flowing na water ng Nambalan. And ayan, napakadaming tao talaga guys. Halos puno. Or kung hindi man halos puno talaga lahat ng kubo. <coughs> So, yan. Dito kami. Pum. Dun sa likod ng bato guys, dun kami nagtayo ng aming tent. Ayan yung tubig. May mga tumatalon na mga kabataan. Ini-enjoy yung sariwa at malamig na tubig ng Nambalan. So, ayan.
Yan naman ang girlfriend ko na nag-aamok. <laughs> Galing kami sa tent niyan guys. And yan na nga. Maganda dito sa area na to kasi nga ang dami mong option kapag nasa dulo ka. And kung gusto mo ng privacy, I really suggest talaga na pumunta kayo sa pinakadulo. Kasi kung sa bandang gitna or dyan sa may mga kubo kayo pepesto guys, yung peace wala kasi maingay, eh, marami nagkikwentuhan. Especially kapag mga gantong ano, araw, mahal na araw, ang dami-dami talagang tao. Yun, dun sa banda na yun, dun kami uh, tumambay-tambay at nag-swimming-swimming. Yan o, tingin, pansinin niyo naman guys, napakalinaw talaga ng ilog dito sa Nambalan. So dito ko natatapusin yung uh, video guys. Sana sa susunod is magkaroon na tayo ng drone para magkaroon ako ng ibang P O V sa in, para sa inyo, para makita nyo rin kung gaano ba kaganda talaga itong lugar na to. Salamat sa panonood. Huwag nyo kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. Bye-bye!